Hello guys! So ang video kong ito ay tuturuan ko kayo kung paano nyo malaman na maraming violation yung account na gagamitin nyo sa pag-upload ng mga videos nyo sa Facebook. So sa mga nag-uumpisa pa lang or nagpaplano na walang ka-idea-idea sa ganito, panoorin mo yung video kong ito para malaman mo na yung account na gagamitin mo sa pag-content or mag-upload ka ng mga videos sa iyong personal account ay mayroon palang violation na marami. So, para hindi ka magaya sa akin na nakagawa na ng medyo marami-rami ng content na pinagpuyatan ko at napilitan akong i-deactivate kasi sobrang daming violation pala noon <laughs> na pinopost ko sa Facebook. Kaya kailangan kong i-deactivate. So, panoorin mo kung paano mo malaman na mayroon violation yung account mo. So, let's go. Pindutin nyo yung tatlong lines, tapos punta kayo sa Creator Support, tapos Content and Audience Tools. Tapos pindutin nyo yung Reels. Tapos pag pinindot nyo yung Reels, makikita nyo yung Support Inbox. Pag binuksan nyo yan, yan yung makikita yung You Alerts. Tapos dyan makikita nyo yung mga violation nyo sa violation natin sa ating mga account. So pag nakita nyo sobrang dami na. Kasi hindi na naman basta-basta siya madidelete. Kasi sinubukan kong i-delete, hindi talaga. So kaya din-activate ko na lang yung aking Facebook at gumawa ng panibagong account. So yun guys, kung mga marami ng mga violation yung account nyo, mas maigi na i-deactivate nyo na lang at gumawa na lang ng panibagong account na gagamitin nyo sa pag-vlog or pag-upload ng mga videos nyo sa inyong personal account. So yun na lang ang ginawa ko para ano, kasi mag-i-email pa ako, tapos nang hindi naman yan agad-agad ma-resolve, di ba? So yun na lang yung choice ko. Kailangan ko na lang i-deactivate. So yun lang guys. Hope in this video nakatulong ito sa inyo, lalo na sa mga baguhan at nagpaplanong maging content creator sa Facebook. So, yun lang guys. Thank you and God bless us. To all my subscribers, to all my followers who always there and support me, always, thank you, thank you so much. From the bottom of my heart, I'm always thankful to have you guys. God bless us.